Okay, guys, dito kami sa fish pond. Pero sobrang hangin dito. Nandito na yung bagyo. Oh. Lakas ng hangin. And then makulimlim yung langit. So, sobrang lakas ng hangin. May mga ulap na kasi dahil sa malakas na hangin. So, yan po, mga kasoya. So, kahit po bumagyo man, ayan, nandyan na yung ulan. Tuloy pa rin yung pag-vlog namin kahit nagpa-fasting kami. Yan. Dahil po, para ito sa atin lahat. Bye-bye. Okay, sa nasipit.
Kita siyawan. Ada. Kasi, ro, ro. Ada.
Sipit.
First breaking. Itabo ni Mena.
Naba, ito pinangalan siya na
ulan. Yes.
Mamba. Mamba.
Malamig, guys, umuulan.
Malakas ang ulan dito, guys.
Dapat hindi pa yung payong-payong na
Sobrang lakas.
Malakas talaga ang ulan, guys.
Actually, kung hindi lang umulan, is nandun na kami sa
Umulan, doon na kami. Sa gitna ng tubig.
<laughs>
Papunta sa kalawakan.
Yan, kahit umulan, bumagyo.
Para sa inyo.
Tuloy pa rin ang pagba-vlog.
Oh.
Kaya tuloy pa rin ang suporta niyo.
Oh, tingnan nyo, oh, ayun.
Yung gwapo ng Team Soya, dumuduyan.
Yan, yan. Gwapo ng Team Soya.
Nice one. Oh, medyo malaki. Oh, hindi tayo makalapit kasi sa KY kasi umuulan. Oh. So yun, mga kasoya, yun, stop na yung ulan. So, ano, maliit lang. So yun, start na kami ulit. So, punta kami dun sa unan. Doon banda. So yun, mga kasoya, so umulan man or ganito, bumagyo. So tuloy pa rin yung pag-vlog namin sa puka namin or tawag doon is lapis. Mamayang 6 PM kasi di kami pwede kumain ngayon. Dahil po sa nagpa-fasting kami, so hindi po pwede kumain sa umaga. So start yan sa subuh ng madaling araw hanggang sa 6 PM po. So yun. Kung ano yung mahuli namin dito, kung malalaki man, bigyan na yun sa may-ari. Pero kung yung maliliit na mataba, kahit yung mga medium ba, pakawalan niya. Tapos hindi pwede kunin yung maliliit at saka payat. Kahit malaki man, payat, pakawalan pa rin. Pero pag babae, mahuli namin na mataba. So sorry lang po sa mga nanonood, lalo-lalo na sa nanonood sa Rabas. Sa Rabas kasi hindi nila pwede kunin yung mga babae na alimango. Pero dito sa loob ng fish pond kasi pag babae na alimango, lalo na pag may kapital, talagang ibigay talaga sa may-ari kasi ibebenta nila. So may kapital kasi yan. So wag natin sabihin na maubos to kasi hindi, malabo yan maubos. Kasi parating may mga similya na alimango dyan maliliit o pinapakawalan. So yun po. Salamat po and God bless.